Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Javier Cruz, isang manggagamot na may 35 taon ng karanasan sa pag-aalaga ng kalusugan ng ating mga kababayan. At sa araw na ito, buong puso kong ibabahagi at hihimayin ang isang napakahalagang paksa, ang hiwaga at bisa ng luyang dilaw. Ating alamin ang mga tunay na benepisyo nito, ang mga siyentipikong paliwanag sa likod ng mga ito at higit sa lahat, ang tamang paraan kung paano natin ito magagamit upang masiguro ang pinakamataas na bisa para sa ating kalusugan. Sigurado ako, pamilyar na tayong lahat sa luyang dilaw. Ito ay pangunahing sangkap sa ating mga lutuin, nagbibigay ng magandang kulay sa ating adobo sa dilaw, sa ating goto, at sa marami pang putaheng Pilipino. Alam nating lahat na ito ay itinuturing na halamang gamot, isang bagay na ipinamana pa sa atin ng ating nga lolo at lola. Ngunit, gaano nga ba kalalim ang ating pagkaunawa sa kapangyarihan nito? Ano-ano ba talaga ang mga patunayang epekto nito at gaano ito kalakas? Madalas, dahil sa dami ng mga produktong lumalabas sa merkado, mula sa mga simpleng pulbos hanggang sa mga kapsula at sa mga patalastas na nangangako ng kung ano-anong himala, marami sa atin ang nalilito at hindi na alam kung ano ang totoo. Ang layunin ko ngayon ay alisin ang lahat ng kalituhan. Sa pamamagitan ng isang malinaw at detalyadong paliwanag, tutulungan ko kayong maunawaan ang tunay na siyensya sa likod ng luyang dilaw upang magamit natin ito hindi lamang bilang pampalasa, kundi bilang isang makapangyarihang sandata para sa ating kalusugan. Upang lubos nating maintindihan ang luyang dilaw, kailangan muna nating kilalanin ang bida, ang pinakasentro ng kapangyarihan nito, isang sangkap na tinatawag na curcumin. Ang curcumin ang siyang aktibong kemikal na nagbibigay sa luyang dilaw ng matingkad nitong kulay at higit sa lahat na halos lahat ng benepisyong pangkalusugan na taglay nito. Kaya kapag pinag-usapan natin ang bisa ng luyang dilaw, ang totoo, ang pinag-usapan natin ay ang bisa ng curcumin. Ngayon, isa-isahin natin ang mga kahangahangang nagagawa ng curcumin sa ating katawan. Ang una at marahil ang pinakakilalang benepisyo nito ay ang napakalakas nitong kakayahang labanan ang pamamaga o inflammation.
Isipin ninyo ang pamamaga bilang natural na reaksyon ng ating katawan sa pinsala o impeksyon. Ito ay parang pagpapadala ng mga sundalo ng ating immune system sa isang apektadong lugar. Ngunit kung minsan, ang pamamaga ay nagiging talamak o chronic kung saan patuloy na umaatake ang ating katawan kahit wala namang tunay na kalaban. Ang talamak na pamamaga na ito ang ugat ng maraming sakit, mula sa simpleng pananakit ng kasukasuan hanggang sa sakit sa puso, diabetes at maging kanser. Ang curcumin ay isang natural na anti-inflammatory agent na kayang-kayang tapatan ang bisang ilang nga gamot. Sa isang detalyadong pag-aral na isinagawa sa mga pasyenteng may rheumatoid arthritis, isang malubhang uri ng rayuma na dulot ng pamamaga, hinati sila sa tatlong grupo. Ang unang grupo ay binigyan lamang 500 mg curcumin. Ang pangalawang grupo ay binigyan ng standard na gamot para sa arthritis. Ang pangatlong grupo naman ay binigyan ng kombinasyon ng gamot at curcumin. Ang resulta ay kahanga-hanga. Ang grupong uminom na curcumin ay nagpakita na mas malaking pagbuti kumpara sa grupong uminom na gamot lamang. At ang pinakamagandang resulta ay nakita sa grupo na nagsabay na gamot at curcumin. Ipinapakita nito na para sa mga kababayan nating nagtitiis sa sakit ng rayuma, arthritis o kahit sa mga kondisyon tulad ng fatty liver na may kasamang pamamaga, ang curcumin ay isang napakalakas na kakampi. Ngunit, nais kong bigyang diin, ang curcumin ay pantulong at pampalakas sa epekto ng gamot na inireseta ng inyong doktor. Hindi ito dapat ipamalit sa iniresetang gamot ng walang pahintulot ng inyong manggagamot. Ang pangalawang mahalagang benepisyo ng curcumin ay ang kakayahan nitong protektahan ang ating tiyan. Sa dami ngang Pilipinong dumaranas ng hyperacidity, GERD o ulcer, ito ay isang napakagandang balita. Ang curcumin ay gumagawa ng parang isang proteksyon na harang o barrier sa dingding ng ating sikmura. Ang harang na ito ay tumutulong na protektahan ang ating tiyan mula sa pinsalang dulot ng sobrang asido at ng masamang H. Pylori bacteria na siyang pangunahing sanhi ng ulcer. Kaya naman, para sa mga taong madalas makaramdam ng pananakit ng sikmura o pangangasim, Ang regular na pag-inom ng luyang dilaw sa tamang paraan ay makakatulong na mapakalma ang iritasyon at mapabilis ang paggaling ng mga sugat sa loob ng tiyan. Ang pangatlong benepisyo nito, na marahil ay hindi alam ng karamihan, ay ang positibong epekto nito sa ating kalusugang pangkaisipan, partikular na bilang pantulong laban sa depresyon. May mga pag-aral na nagpapakita na ang curcumin ay may kakayahang itaas ang antas ng brain-derived neurotrophic factor, BDNF, isang uri ng growth hormone na mahalaga sa paggana ng ating utak. Ang mababang antas ng BDNF ay iniugnay sa depresyon. Kaya naman, sa ilang kaso, isinasabay ng mga doktor ang curcumin sa mga gamot na antidepressant upang mapabilis at mapaganda ang pagtugon ng pasyente sa gamutan. Ngayon, dumako tayo sa pinakamahalaga at pinakamalawak na kapangyarihan ng curcumin, ang pagiging isang napakalakas na antioxidant. Upang maintindihan ito, isipin ninyo ang ating katawan na parang isang bakal na nakabilad sa labas. Araw-araw, dahil sa polusyon, stress, hindi masustansyang pagkain at maging sa sikat ng araw, ang ating mga selula, cells, ay naatake ng mga free radicals. Ang mga free radicals na ito ay parang hangin at ulan na nagdudulot ng kalawang o oxidative stress sa ating mga selula. Ang kalawang na ito ang siyang sumisira sa ating mga selula, nagpapabilis ng ating pagtanda, nagpapahina ng ating immune system at nagiging sanhi ng mga malulubhang sakit tulad ng kanser. Ang mga antioxidants ay ang ating mga tagapagtanggol o panlaban sa kalawang. Ang curcumin ay isa sa mga pinakamalakas na antioxidant. Hindi lamang nito direktang nilalabanan ang mga free radicals. Tinutulungan din nito ang ating katawan na palakasin ang sarili nitong mga antioxidant enzymes. Dahil sa dobleng kapangyarihang ito, ang curcumin ay isang mabisang panlaban sa pagtanda. Napapansin ba ninyo kung bakit maraming produktong pampaganda ang may sangkap na luyang dilaw? Ito ay dahil pinoprotektahan nito ang ating balat mula sa pinsala at pinapanatili itong mukhang bata at malusog. At dahil nilalabanan nito ang pagkasira ng selyula sa pinakaugat nito, may malaking potensyal ang curcumin sa pag-iwas sa kanser. Maraming pag-aral sa laboratorio ang nagpapakita na kaya nitong pigilan ang pagdami ng mga cancer cells. Isa pa sa kahangahangang epekto ng curcumin sa balat ay ang kakayahan nitong pigilan ang melanin synthesis o ang proseso ng paglikha ng melanin, ang pigment na nagbibigay ng maitim na kulay sa ating balat. Ito ang siyentipikong dahilan kung bakit epektibo ang mga tradisyonal na pamahid o face mask na gawa sa luyang dilaw para sa pagpapaputi ng mga pekas, dark spots mula sa tigyawat at maging sa pangkalahatang pagpapapantay ng kulay ng balat. Ngayon, matapos nating malaman ang lahat ng kahangahangang benepisyong ito, baka isipin ninyo na sapat na ang paglalagay ng luyang dilaw sa ating mga niluluto. Dito po nagkakamali ang marami. At dito papasok ang pinakamahalagang bahagi ng ating talakayan, ang pag-unawa sa mga limitasyon at ang mga solusyon. Una sa lahat, kailangan nating malaman na ang dami o konsentrasyon ng curcumin sa ordinaryong pulbos ng luyang dilaw ay napakababa. Sa katunayan, ito ay nasa 3%, 3% lamang ng kabuuang bigat nito. Ibig sabihin, sa isang kilo o 1,000 gramo ng luyang dilaw, halos 30 gramo lamang nito ang purong curcumin. Balikan natin ang mga pag-aral. Para sa rayuma, ang ginamit na dosis ay 500 mg, kalahating gramo ng curcumin. Para naman sa mga pag-aaral ukol sa kanser, ang dosis ay umabot sa 8, 8 hanggang 12, 12 gramo ng curcumin kada araw. Isipin ninyo, para makuha ang 8 gramong iyon, kailangan ninyong kumain ng halos 300 gramo ng sariwang luyang dilaw araw-araw. Halos imposible po itong gawin. Kaya kung ang inaasahan ninyo ay ang therapeutic effect mula sa kakarampot na luyang dilaw na inilalagay ninyo bilang pampalasa, paumanhin po, ngunit hindi po ito sapat. Ang pangalawang malaking problema ay ang bioavailability o ang kakayahan ng ating katawan na i-absorb o sipsipin ang curcumin. Ang curcumin, sa kanyang natural na anyo, ay napakahirap ma-absorb ng ating bituka. Kahit kumain pa tayong marami nito, halos lahat ay dumadaan lamang sa ating sistema at inilalabas ng hindi napapakinabangan. Ngunit huwag mag-alala dahil may solusyon dito ang siyensya. Ang pinakasimple at pinakanatural na solusyon ay ang pagsasabay nito sa pamintang durog, black pepper. Ang paminta ay may sangkap na tinatawag na piperine. Natuklasan sa mga pag-aral na ang piperine ay may kakayahang pataasin ang absorption ng curcumin ng hanggang 2,000%, 2,000%.
Isang napakalaking pagbabago. Kaya ito ang isang praktikal na payo. Sa susunod na magluluto kayo ng anumang putahe na may luyang dilaw, ugaliing budburan din ito ng sariwang dinurog na paminta. Ang isa pang solusyon ay ang teknolohiya. Mayroon na nga produkto na tinatawag na nanocurcumin, kung saan ang molekula ng curcumin ay artificial na pinapaliit upang maging kasinlaki ng nanoparticles. Dahil sa sobrang liit, mas madali na itong nakakapasok at na-absorb ng ating katawan. Bukod sa dosis at absorption, kailangan din nating malaman ang pagkakaiba ng turmeric powder, pulbos ng luyang dilaw, at turmeric starch, extract dalisay na katas. Ang ordinaryong pulbos na nabibili natin sa palengke ay ginagawa sa pamamagitan ng pagpapatuyo at pagdurog ng buong ugat ng luyang dilaw. Ibig sabihin, kasama pa rin dito ang fiber o sapal at ang natural na langis nito. Para sa ilang tao, ang fiber na ito ay maaaring magdulot ng iritasyon sa tiyan, kabag o maging pagtatay. Sa mga malalang kaso, may mga ulat ng pagbabara ng bituka dahil sa pamumuo ng fiber. Ang turmeric extract naman ay mas puro. Dumaan ito sa isang proseso kung saan ang purong curcumin ay hinihiwalay mula sa fiber at langis. Ito ang dahilan kung bakit ito ay mas ligtas para sa pang-araw-araw na pag-inom bilang supplement. Paano malalaman ang pagkakaiba? Sa kulay. Ang ordinaryong pulbos ay may matingkad na kulay orange dilaw. Ang purong extract naman ay may mas mapusyaw at mas matingkad na dilaw na kulay. Para sa pinakamahusay at pinakaligtas na resulta, mas mainam na piliin ang mga produktong nasa anyo ng food supplement na naglalaman ng curcumin extract, lalo na kung ito ay may kasamang piperine o nasa anyong nanocurcumin. Ang ordinaryong pulbos ay mainam na gamitin para sa pagluluto at pagbibigay kulay. Ngunit hindi ito ang pinakamainam na pagmumulan ng therapeutic dose. Bilang panghuling payo, iwasan ang tuloy-tuloy at walang patid na pag-inom nito sa loob ng napakahabang panahon. Ang isang magandang kasanayan ay ang pag-inom nito sa loob ng 1 hanggang 2 buwan at pagkatapos ay magpahinga muna ng isang buwan bago magpatuloy muli. Ito ay para bigyan ng pagkakataon ang katawan na magproseso at maiwasan ang anumang posibleng pagkaipon nito sa katawan. Bilang pagbubuod, ating tatandaan, ang luyang dilaw dahil sa sangkap nitong curcumin ay isang napakabisa at makapangyarihang halamang gamot. Ito ay napatunayang epektibo sa paglaban sa pamamaga, pagprotekta sa ating tiyan pagpapabuting kalusugang pangkaisipan at higit sa lahat bilang isang malakas na antioksidan na panlaban sa pagtanda at sakit. Subalit, upang masulit natin ang kapangyarihan nito, kailangan nating tandaan na ang simpleng paggamit nito sa pagluluto ay hindi sapat. Kailangan nating siguraduhin na nakakakuha tayo ng sapat na dosis at mas mainam kung pipiliin natin ang anyo nito na madaling ma-absorb ng katawan, tulad ng ma-extract o nanocurcumin, at laging isabay sa paminta. Umaasa po ako na sa pamamagitan ng detalyadong paliwanag na ito, mas nabigyan ko kayo ng linaw at tamang kaalaman. Ang luyang dilaw ay isang biyaya na kalikasan na abot kamay natin. Gamitin natin ito ng may talino at pag-unawa para sa isang mas malusog at mas mahabang buhay. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, comment, and share. At para hindi ka mahuli sa susunod nating video, mag-subscribe na at pindutin ang notification bell. Ingat kayo palagi.